Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Leo para sa Marso tatlumput isa, dalawampu't dalawampu't lima. Ngayong araw, may isang kakaibang enerhiyang bumabalot sa iyong paligid, isang enerhiyang nagpapalakas sa iyong likas na sigla at pagiging masigla. Para kang isang bituin sa entablado ng buhay, na may liwanag na hindi mapapantayan. Ang araw na ito ay nagbibigay sa iyo ng pagkakataong ipamalas ang iyong tunay na sarili, ipakita ang iyong tapang, at yakapin ang bawat hamon na dumarating sa iyong landas. Ang araw ay puno ng potensyal, at ikaw ang may hawak ng direksyon kung paano mo ito gustong gamitin. Ito ang pagkakataon mong ipakita ang iyong determinasyon at kakayahan na bumangon sa kahit anong pagsubok. Habang dumadaan ang araw, mapapansin mong mas malakas ang iyong presensya sa paligid. Ang mga tao ay natural na maaakit sa iyong enerhiya at sigla. Ang iyong masayahin at positibong pananaw sa buhay ay nagiging inspirasyon sa iba. Ang simpleng pagngiti mo o pagbibigay mo ng mabuting salita sa isang tao ay maaaring makapagpabago sa kanilang araw. Huwag mong ipagwalang bahala ang iyong kakayahang magdala ng liwanag sa iba, dahil ito ang isa sa iyong pinakamalaking biyaya. Gamitin mo ito upang magdulot ng saya at inspirasyon sa mga taong nakapaligid sa iyo. Ang araw na ito ay nagsusulong ng isang mahalagang paalala. Ikaw ang may kakayahang gawing positibo ang kahit anong sitwasyon. Ang mga pagsubok ay bahagi ng buhay, ngunit ikaw ay may likas na lakas upang gawing oportunidad ang anumang hamon. Sa halip na hayaan mong panghinaan ka ng loob, tingnan mo ang bawat pagsubok bilang isang hakbang patungo sa iyong personal na paglago. Sa tuwing makakaranas ka ng hadlang, tanungin mo ang iyong sarili, ano ang matutunan ko rito? Paano ko ito magagamit upang maging mas matatag? Ang ganitong pananaw ang magbibigay sa iyo ng tunay na tagumpay sa buhay. Ngayong araw, pinapaalalahanan ka na pahalagahan hindi lamang ang mga malalaking bagay kundi pati na rin ang maliliit na detalye sa iyong paligid.
Madalas tayong masyadong nakatuon sa malalaking tagumpay at nakakalimutan nating pahalagahan ang simpleng mga bagay na nagbibigay saya sa ating buhay, ang mainit na kape sa umaga, ang malamig na simoy ng hangin, o ang pagtawa kasama ang mga mahal natin sa buhay. Ang pagpapahalaga sa maliliit na bagay ay nagpapalawak ng iyong kakayahang magpasalamat at nagbibigay sa iyo ng mas malalim na koneksyon sa kasalukuyang sandali. Ngayong araw, ang iyong maswerteng kulay ay gintong dilaw. Ang kulay na ito ay sumisimbolo sa kasaganaan, kasiglahan, at tagumpay. Kapag isinama mo ito sa iyong pananamit o mga gamit, maaari itong magdala ng positibong enerhiya at kumpiyansa. Ang iyong maswerteng numero ay lima, siyam, at dalawampu. Ang lima ay kumakatawan sa pagbabago at pakikipagsapalaran, ang siyam ay sumasalamin sa espiritual na karunungan at pagsasakripisyo para sa ikabubuti ng iba, at ang dalawampu ay nagdadala ng enerhiya ng balanse at harmonya. Ang isa sa mga maswerteng gawain na maaari mong gawin ngayong araw ay ang pagsisimula ng isang proyekto na matagal mo nang gustong gawin. Ito man ay isang malikhaing proyekto, isang bagong hobby, o isang bagay na matagal mo nang iniisip pero hindi mo pa nasisimulan, ngayon ang tamang oras upang gawin ito. Ang aksyon ay mas mahalaga kaysa sa perpeksyon, kaya huwag mong hayaang pigilan ka ng takot o pag-aalinlangan. Ang mahalaga ay simulan mo ito ngayon at hayaang magbukas ang mga oportunidad habang ikaw ay kumikilos. Sa pagtatapos ng araw, bigyan mo ang iyong sarili ng oras upang magmuni-muni at pahalagahan ang mga natutunan mo. Ano ang mga bagay na nagpapasaya sa iyo? Ano ang mga aspeto ng iyong buhay na gusto mong pagtuunan ng pansin? Ang bawat araw ay isang bagong pagkakataon upang itama ang mga pagkakamali, palakasin ang iyong sarili, at mas lumapit sa buhay na nais mong marating. Sa pangkalahatan, ang araw na ito ay puno ng positibong enerhiya na nagbibigay sa iyo ng pagkakataong ipamalas ang iyong lakas at inspirasyon. Gamitin ito upang patatagin ang iyong sarili, palakasin ang iyong mga relasyon, at ituloy ang mga pangarap mo sa buhay. Tandaan, ikaw ay isinilang upang magningning. Yakapin mo ang iyong liwanag at hayaang ito ay magbigay inspirasyon hindi lamang sa iyo, kundi pati na rin sa mga taong nakapaligid sa iyo.
Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maaari kayong mag-subscribe sa aming channel na Daily Prayer, kung saan nag-a-upload kami ng pang-araw-araw na Catholic Gospel Readings, Reflections, at Daily Rosary Reading para sa lahat ng misteryo ng araw. Tulungan ninyo kaming buuin ang community na ito at mag-subscribe na. Ang link ay nasa description box. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.